Sing.
Uh, grand opening ng Metro Central Outlet, formerly Palm Plaza,
Oh, may payabang, good morning. Ito po ang pinsan ko si Benji. Yan.
Good morning.
na darating na September twenty-one po yan, Sabado,
Ayan, yan, yan. Oh.
Good morning po.
uh, alas kwatro ng hapon.
Nag-iwa siya ng luya.
So next, uh, next week na to.
Ayan.
So punta po kayo dyan sa MacArthur Highway, corner F.
O, kita nyo, no? Ayan.
Tañedo Street, Barangay Maramag, Tarlac City.
Pila, pila na kang banwa, G?
Diyan po sila matatagpuan.
fifty-three.
Oh, fifty-three na daw po siya.
Marami exciting na activities yung naghihintay po sa inyo. Yung mga pupunta dyan, manonood, kasama ang live performance ng Pencils and Crayons.
<laughs> Pisang buko po siya. First cousin.
Special guest pa si uh, Andrea Brillantes.
Yung nanay niya at saka tatay ko magkapatid.
At uh, free Zumba class kasama ang uh, Hyacinth Movers. So pwede kayong uh, makisumba dyan, uh, maki-good vibes dyan po sa grand opening uh, ng Metro Central uh, Outlet.
Ano po, ganun ang aming relasyon. Yan. Ay, gwapo!
Huwag uh, palalagpasin, kita-kits yan September twenty-one, Sabado, alas kwatro ng hapon sa
Titignan ko yung ginagawa niya. Yan.
Giniling na luya.
Metro Central Outlet, Tarlac City.
Ayan.
Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang kanilang Facebook page, Metro Central Outlet.
Tingnan natin ang ginagawa niya. Oh.
Ganun.
six thirty-six on the dot. Tuloy-tuloy ang tugtugan. Narito na si Donna Cruz.
Bagya mo, G. Bagya. Bagya mo. Dagdag yung kanyang kita ngayon. Kape. Ayan, ito eh.
Para malaso yan.
O, baya malaso.
Kasi mandar nung wala yung daram.
Ha? Makanyan?
Kasi bitsi. Hindi man kaya yun eh.
Eh, di makina eh.
Eh, di ba akin ah. Wala kang panyari.
Pati naman niya, pamasko. Blender mo, pamasko niyo kung blender mo.
Wala nang boss. Wala nang boss ko.
<laughs> Ayan. Ala na rin boss mo. Ayun. Ayan.
Pwede na yung atiwad eh.
O, apin eh. Ayan. Exercise pa po sa kamay. <laughs> Bilib ako sa pisang ko po. Oh. Ayan. O, G, may palakad pa kayo mo. Tapi W D mo, eh, pamilipat nila eh.
Hindi pa ito.
O, masanting, magkano nga kuha mo?
Wala pa.
Magkano ka no? Nung, ano, nung mika kaya? Tsaka magkano ka no? Nung bulan-bulan?
Wala pa.
Limandalan.
Wala pa.
Yan. Pagka walang di kuryente, yan ganyan. Mano-mano, exercise sa kamay. Yan.
Itong luya pong ito, na giniling niya, ilalagay ko ngayon sa kape. Sa kape, magkaka-, mag-aalmusal kami. Ito, bumili siya ng pandesal. Ito sa nagde-deliver.
Tapos na po.
Ayan, o, tapos na raw. Yari na. May yari na eh. <laughs> Ilalagay ngayon natin sa
Kape.
kape. Ibig sabihin, inom ka ng kape na may luya. Magaling. The best in the West. Hintayin natin yung tinimpla ni Yana. Okay. Swerte ka, G. Ah, G.
Ha?
Swerte ka.
Bakit?
Kasi si Yana kini. Ating, ating kang kayabe. Yan.
This song is brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified, maker of world-class quality Pride Detergent.
Ayan. May music, balita sa radyo. Ito, <laughs> radyo niya, oh.
Regalo ni Kuya Esmer.
<laughs> Merong antena, oh. Ayan antena, oh.
six forty!
<laughs> Ayan.
That time check was brought to you by Champion Super Clean. Champion sa linis, champion sa bango.
Ayan. O, nang balita kay ni G, naning masanting balita.
four point seven five S R P na lang.
Wala pa. May tanim ako sa likod.
Naglipa na ang mga papaya soaps.
Ayun ang maganda. Nakita ko nga kanina, lalaki.
Napansin niyo ba mga girls and guys?
Malaki pa sa akin yung ano, saluyot, tsaka yung okra, talong.
Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging
Hanggang dibdib ko. Eh, yung ano, G, o itang,
Yung papaya, puno ng biyaya.
White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B three.
oh, bien. Saka itang, kahit ang swa.
Yung iswa, marami na rin biyaya yun.
Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat.
<laughs>
Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as
Nani, nangang naning banwa mi talaga din balik ni G.
nineteen eighty-three.
early as seven days with regular use.
Ay, itong bahay nito, nineteen eighty-three.
Papaya puti, papaya fast.
Kaya sabi ko nga po sa inyo, matandang bahay ito dito.
Yan ang White Rose Papaya.
nineteen eighty-three. Yan. Ito po yung anting-anting ni Benji, oh. Yan, pag naglalakad dyan, ayun yung tungkod niya. Yung mahiwagang tungkod, oh.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology.
O, itang tungkod, G, mo niya gagamit.
Amoy antibacterial na.
Ano?
Ang galing sa bango,
Itang tungkod, di mo niya gagamitan.
Pag makuha tayo eh.
ang galing.
Ha?
Pag makuha tayo.
Maragulya pa yata, ke.
Ay, ito ko dito, no? Ito.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by A C S Manufacturing Corporation.
O, itang ima mo kanita, no ka rin niya.
I S O certified, world-class
Wala na, no?
Ala ni itang gagamitan na.
quality.
Itang yantok.
Wala na.
<laughs>
Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig.
Puta, paano na nakanganak ito?
Ah, mga nyan!
Siyempre.
Ito nga.
Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula.
Bala ko sana kay hindi kita magalmusal.
Buhusan man ang
Kita.
Halika rin kumamakal.
tubig, balik kintab ang sahig.
O, tari ka.
Puta ako pa, alas nuwebe.
Ba't alas nuwebe?
Basta, magic.
Star Wax Floor Wax.
No, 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 no.
Manufactured by A C S Manufacturing Corporation.
Ba't alas nuwebe?
I S O certified.
Ah, na ito, fasting.
World-class quality.
Ah, okay. Ayan, nine o'clock daw po ang almusal niya. Fasting muna siya ng kaunti. <laughs> Umiinom kasi siya ng luya. Ito yung luya. Ayan, binili niya rin kanina. Siya ngayong iniinom niya muna raw. Mamaya na muna siya. Ako tapos na ako sa garlic water with calamansi kanina. Ito, kape, lalagyan ko luya. Ayan. Oh. Na, oh, inibili mo yung kitang kape. Itang luya. O, ini tinape, oh. Ayan. Ano, papasada ka na?
Wah.
Biyasa na ka?
Ini kan bab.
Wah. Biyasa na ka Kapampangan?
Tama mo.
<laughs> Ala ka nga kasabi kong kay Kenny. Nanuwari salita yung Mindanao.
Ano?
Bab kaya kaya na
Wow. Ibili mo. Itang, ibili mo na kan.
Na,
pati sabo.
Wow.
na, diskarte mo na yung pusa. May tapong. Panay ka na, nangamoy talaga yung ilalim.
Ma.
Ati ko sa sebusa.
Abi man pa po na kaya ni tatakba.
Kaya mo na yan, dito na ginagawa niya siya ng ilalim.
Nasanay na kasi dyan.
Hindi, pinapalo lang. Ayaw lumabas.
Ano ba yung pusa? Alaga nyo?
Oo, malaki.
Ah, wala.
Tang kulay orange.
Alaga nyo pala eh.
Tatapungan nila malis. Ay, nahirapan nalis.
Dali si... Mahirap. Dali mo yan sa... Lagay mo sa isang sako. Pagpasada mo, tapon mo sa palengke.
Yan lang sa ano.
Para sa mabuhay siya doon kasi sa palengke maraming isda.
Yan lang sa tabi-tabi dyan na ano. Mga eskwelahan.
Ah, uwi rin yan ah. Kung dito mo lang itatapon, babalik din sa iyo yan.
Hindi, makakabalik.
Oh, pag talaga matanda na, mamamatay na.
Kung wala mamatay ito, yan pa kaya. Sa loob niya, kahit na mahabang buhay niya,
Mahaba buhay talaga yan hanggat pina, pinapakain, pinapakain mo, inalagaan mo.
hindi pa kumakain ng kanin niya. Gusto nila sila.
Ayan. Nagtitimpla na po ng kape si Ana na may luya. Ito, yung laman nito, ayan, oh, wala na. Nilagay ko na po ron. Masarap yun. Ah, gawin nyo po yan, maganda. Yung iinom kayo ng kape, lagyan nyo ng luya. Kung meron kayong luyang kulay dilaw, yung, ano ba tawag doon?
Turmeric.
O turmeric. Yun. Pampalinis ng bituka yun. Oh. Ayan, oh.
Kaya hihigop ka ng kape niyan na may luya.
Luya.
Kaya ang tawag ngayon dito, coffee with luya.
Nabalik sa mga anak na, kaya masama, mabalik.
Apin yun.
Ba't lagi ba, balik ka dito, kailangan na.
Yan. Dali.
Balik ka sa liga.
Dali.
<laughs> O ikaw, biyasa kang salita na, ana.
Opo pa.
Ba? Talaga? <laughs> Ayan. Itong tinapay.
Balik ka sa likod.
Uh, salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong masarap na tulog sa amin sa magdamag.
Oh, baliktad. Ito, ito yung nasa harap.
Nagising kami ngayon
Na, nasi ba?
na taglay ang buhay at lakas nagmula sa iyo. At ngayon, binigyan mo kami ng almusal na aming kakainin. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Ito po ano, minsan pa, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po ako sa, sa ngayon sa Celestina Subdivision, Barangay Sepung Calsada, Panampunan, Tarlac City. Ito po, Tarlac City. Ang Tarlac ngayon po, puntahan niyo po, napakahunlad na siyudad. Napakahunlad na siyudad na po. No? Magbuhat po ng mamuno si dating Cory Aquino na nagpagawa ng mga structure, mga ibang kalsada, tulay, at ang mga sumunod na mga presidente. Ngayon ito, malagong malago na po ang Tarlac. At ang mga kalsada, pinalawak yung mga shoulder na dati, pinasimento po yun. Kaya napakaganda na po ang Tarlac. Pumunta po kayo rito, pumasyal kayo, tignan ninyo ang kagandahan ng Tarlac City. Okay po, bye-bye.